Kinabahan ako! Akala ko episode thirty-five na.
Yung parang totoo na talaga ang kilig ni Kim Chiu. Maging si Paulo din naman dahil yung reaction niya after sabihin ni Kim na kinabahan siya. Kaya naman ang mga fans na present ng araw na yon, talaga namang kilig na kilig at hype na hype dahil sa presence ng KimPau. Hindi talaga maitanggi ang napakagandang chemistry sa pagitan nilang dalawa. Napaka-successful din ng mga pinagsasamahan nilang mga projects. Ito nga kaya ay dahil talagang magaling silang umarte? O talagang may namumuo ng magandang samahan sa pagitan nilang dalawa? Ano sa tingin nyo guys? Comment down below. Salamat sa panonood!